Si Kainsan, oh.
Ah, napadaan po kayo pinsan, nag-harvest po ng labanos.
<laughs> Oh, hala, dali. Oh, naay, oh. Susubukan ko nga, kuya. Oh, ay, isi isinilid ko sa timba.
Iyan ang ganda.
Hmm.
Ay, ay, akong tina nadadala.
Are, are po yung akin, no, tatlo. Dadagdag pa ito.
Ah, di, <laughs> binilong pa rin ko, di, damihan mo na, hala.
Are po kung sa kanila ay talagang labanos na
<laughs>
Utoy, parang ari papang eh, hindi kaya.
nga.
Hindi, hindi, mabait siya. Hala, dali, mag, magbitbit kayo. Walang hey.
At tama na ito, aba, ang dami.
Ako utoy, tama na ako sa utoy sa reject.
Ay, di, ayos yan, hala. Di ko hanap na kami maganda.
Ay, kaya kinuha pa maganda.
Yan ay po si Kainsan at saka si Kuya Diki.
Ba.
Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po? Uh, ang episode dito, ano po? Mag uh, hahalaw po tayo ng labanos. Oh, yan. Ito po yung pinakahihintay po ng lahat ng nagtanim, yung harvest time po. Pipili lang po natin yung malalaki. Oh, yan. Oh. Na, ito po ang dala natin. Oh. Timba. At gawa po ng bubuhatin po natin papunta dun sa hugasan. Oh. Pipili lang po tayo ng kalalaki po ba? Yung malalaki. Oh. Yan oh. Ganito po. Hmm. Nagdoble yung iba ah. Mm. Mm. Oh. Didiretso na po natin para hindi maiwan. Ang dami. Maya na ka natin pulutin. Puro bunot lang. Mauna. Mm. Oh. Basta po piliin lang natin. Oh. Oh. Dami na. Medyo walay-walay lang po. Mm. Yan, radish. Oh. Maganda po ang parambit nito ngayon. Oh. Hindi po na, hindi ko po naman ano kung siya na yung pinakamataas na presyo. Nung minsan po yung nag fifty ay ay kasama na po yun sa mataas na presyo. Tapos po, bali ngayon po ang farm gate ay forty pesos per kilo. Farm gate ay di ito po ay kasama na sa magandang presyo po at gawa ho ng ito po ay bumabagsak ng hanggang limang piso lang ang kilo. Palagay na sampu na lang ho. Ay di times ano na yun, times four po yung naging presyo ngayon. Oh. Kaya masasabi natin na makakasama na siya sa mataas pong presyo. Ayan oh.
Siya po ay ano, uh, forty days pala ang pinipilian natin. forty days video. forty days video. Hindi, pinipilian na po natin. Oh. forty days old pa lang po ito. Oh. Oh. Kakatuwa. Mm. Mm. Oh. Nakrak yung iba ah. Mm. Lahat po lang ng malalaki. Piliin lang po natin. Parang kailan lang po ay ano. Mm. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap marating. Dahil sa inyo, nanais ko sana na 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 na. Nais ko kayong pasalamatan kahit man lamang kunting awitin. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong iiwang, ngunit mayroong awitin, iwanan sa inyo. Alala, kahit ni minsan tayo'y magkasama. Dara. Oh. Mabigat po pala ang rabanos. Radish. Oh. Mabigat. Harvest. Hmm. Madali po pating i-harvest. Hmm. Hmm.
Ang ganda po. Oh. Kakikinis. Panalo. Ito po'y bumabagsak din ang presyo ng talagang bagsak na bagsak. Mm. Buti po naman ngayon. Medyo panapanalo. Mm. Ayan. Mm. Laki oh. Daan pa po dito sa kabila oh. Marami na rin pala. Kailangan pala tayo makapag ano na rin. Mm. Okay. Laki na rin. Oh. Oh. Mm. Aba. Mm. Lalaki po. Mm. Atin po itong tuloy-tuloy na ang harvest natin. Gawa ko ng baka biglang bumago ang presyo. Ay pwede na pala. Oh. Baka ari man laang po ah, oh. Kulay mo parang labanos. Oo. Kulay mo'y parang labanos. Ibig sabihin po yung maputi at ang kulay, ang kakulay mo'y parang itlog. Itlog ng kabayo ay kulay itim po pala yun. <laughs> Kulay mong parang itlog. Itlog ng kabayo. Mm. Mm. Ah, ah. Diyos ko po, patatawarin. Ito, maliit, reject to. Simple lang naman ang ating pangarap. Try natin dalhin sa palengke, oh. Yan. Oh, lalaki. Pwede, pwede na po. Mm. Oh. Na ay ay, oh, nadulap na. Mm. Oh. Mm. Mm. Ah, ah. Yan, labo po ng lupa ay. Napakalabo kaya po napakahaba. Mm. Ito isa laki oh. Ah, ah.
Mm-hmm. Natitisod tayo eh. Mm. Napakalabo ng lupa oh. Mm. Mm. Aba. Psst, tabi chuchu, tabi. Mm, tabi, tabi. At ating aanin na ito. Baka po pala maramihan ang ating ipapaharbis. Ang dami agad natin tambak eh. Mm. Aba. Mm. Oh. Mm. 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 Oh. Ah, ah, talaga pong pagka magsisinigang ay. Chuchu, tabi muna. Mm. Pwede na pong halawan ang maramihan. Mm. Mm. Oh. Oh. Nadamay pa isa. Oh. Thank you God. Ah, ah talaga. Mm. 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 Ating pong titimbunin yan. Doon, sa dulo. Parang kailangan isako. Hugasan pa po natin ito sa irrigation. Mm. Mabigat din po pala rabanos. Pag po tayo bubunasin dito. Ang pagkaka, ito po ang ating tanim na ito, isang kilot kalahati. Pag po tayo bubunasin, kaya nating i-ano ng isang tinulada ito. Pag po bubunasin, oho. Oh. Humakan po yan, oh.
Sana po rin ipapapakyaw ko na. Hindi ko lang makontak yung mamamakyaw. Shh, huy, ano yan? Ay, nakadali ng mabait oh. Ay. Mm. Ano yan? Ah, siraan talaga ng mais ay oh. Ay, nabubunot. Shh. Kapal pa. Baka po pala rin bukas o sunod na araw, maramihan na ang ating idadali. Baka po dalhin ko doon sa ano, sa anong tawag doon? Doon sa malaking bagsakan po. Papapakyaw ko na ho sana. Hindi ko na mabagat-bagat yung mamamakyaw. Pag po kami magkakasundo, ibibigay ko na ay. Hmm. Dapat pala sa sako. Hmm. Kaya po pati ito yung ating tinanim, hindi gaanong malibor. O, ito yung po pag-harvest. Hindi gaanong malibor. Ilang balik na po pala natin na rin. Hmm. Kailangan pala isako. Kala ko, <laughs> kala ko yung basta aanuhin na. Hmm. May dala pa man akong balag dito, hindi pala kaya. Yun, tara po. Dami pa po natira oh. Babalikan pa po natin yan. Para ka tayo magtataho ay oh.
Madami pa po. Ay, naay pa oh. Malilimutan pa oh. Sa sako natin ilalagay. Yan, dito na po tayo sa irrigation. No? Yeah. Tayo po ay nag-ano ng hugasan, no? Yan, oh. Dito natin at gawa ho ng pagminsan ay nalu- naaanod ay. Bahala na po naman kung alin yung mas makakadali. Siguro sasakuhin na po natin yung babalikan natin dun. Sako na po ang ating sisidlan. Oh. Nang para mas madali. Timba ay mahirap eh. Oh. Nag-harvest ng labanos, ilan? Naputi ng labanos na ilan? Naputi ng labanos. Dadaan ka ba? Gusto mo ba dumaan din? Oh, iparada mo doon bukas yun. Ikaw ba? Oo, ta. Ako na ba? Ay, doon mo ka muna iparada o doon ah. Ay, hala. Pupunta ako dyan. Di ka bumalik. <laughs> Are po, first time ma. Ay, saya po si Kensa daw.
Ah, napadaan po kayo pinsan, nag-harvest po ng labanos.
<laughs> Oh, hala, dali. Oh, naay oh. Susubukan ko nga kuya. Oh, ay, isi isinilid ko sa timba.
Iyan, ang ganda.
Hmm.
Ay, ay, akong tina nadadala.
Are, are po yung akin, no? Tatlo. Dadagdag ko pa ito.
Ah, di, binilong pa rin ko, di damihan mo na, hala.
Are po kung sa kami iba'y
<laughs>
Uti, parang ari papang eh, hindi kaya.
talagang labanos na nga.
Hindi, hindi. Mabait siya. Hala, dali, mag, magbitbit kayo. Walang hey.
At tama na ito. Aba, ang dami.
Ako uti, tama na ako sa uti sa reject.
Ay, di, ayos yan, hala. Di ko hanap na kami maganda.
Ay, kuya, kinuha pa maganda.
Yan ay po si Kainsan at saka si Kuya Diki.
Ba, kaya nga.
Oh, ay dali, hala, oh.
Kaya nga.
Pili.
<laughs> Ano?
Yan na, oh, pili.
Ako madami ng dala, may ayap na ako.
Oo.
May balinghoy.
Ay, kuya, ano, kumuha na rin kayo ng okra. At para isang sit na nga naman pang sinigang.
Siya nga, yan kuya, okra.
Ya, ya ako na magsinigang.
Tapos may kangkong.
Igigisa ko ng aray, ano. Igigisa ko rin may kama, yung ano lamang ay nagisa ko na, oh.
Tamang, uy, tamang-tama, ano. Eh, paano ka silid ng ganito?
Oo. Ay, hindi pa alisin ng ano.
Ay, doon pa.
Eh, hindi ba ito huhugasan mo na?
Hugasan ko pa nga sa pailog, ay. Doon sa irrigation ko pa dadalhin.
Mahal ata ang kilo ito ng ngayon.
forty ang parang gate.
Aba, may jackpot ka pala ito din eh.
Makakadali ng bahala na. Titingnan, bubulahan pa.
Napo, napo, oh. Hmm.
Oh.
Ah, kita, oh.
Dali, konto rin.
Ganda.
Mm.
Hala, bumunot na kayo, bunot.
Oo.
Kaya ako tama na rin.
Hmm.
Hmm.
Yeah, pumasyal ka dito. Malapit pa ang papunta dito kasi sa papalingki. Oo, maniwala ka
Siya nga.
Adi, wala pang ating huli.
sa akin. Oo.
Ano po sir? Ano sir? Oh, wala pong huli.
Wala pong huli.
<laughs> Wala huli.
<laughs> Ako wala. Ako wala.
Pagkaganda no to eh.
Dali, oh.
Hmm. Ah, ah.
Lapit, konti rin.
Dalawa, tatlo.
Bala ko'y kamuti naman. Ipapalit ko. Ang taas ngayon ng kamuti. Ay, walang hiya.
Pamahal pa ngayon.
Taas. Ay, ang hina naman ng aking kamuti sa labak.
Dapat ay sa unang tanim ay pahinga. Tapos ay
Ay, ito ah. Ito na ang pinakapahinga. Labanos ah.
laban pinakampampahinga, pang pang-relax ano.
Oo. Mm-hmm.
Gano'n ba karami ang ipuputihin?
Pupunin ko rin sako. Isang pasangkot.
Wala ka bang mamumuti sulo?
Sulo ako. Ah, di ayos lang. Ito, maganda nga. At ibig sabihin eh, kakaunti ang puhunan. Wala upahan ba?
Ay siya nga.
Saka nauupa uli.
Araw-araw mo uli.
Oo.
Ganun nga ako pag ano. Bukas pipitas akong kamatis.
Mm.
Hindi ko nga pala nadala si Kuya Diki sa kamatis yan.
Yun, kuya ano, kamatis.
Bukas.
Ay, dito na ako sasaka. May gulay palagi.
<laughs> Di ari nga.
<laughs> Ano? Ano?
Siya nga.
Maski magpunta ko sa puo.
Yung malalaki lang, kuya, ano?
Ano?
Yung malalaki. Ya, oh, hindi, yung ganito nga.
Malalaki ito. Oo.
Ah, ay, may nakatuang pa tayo. Oh. <laughs> Pa, oo.
Haharvestin ba ito eh?
Ay, pupunin daw nga yun.
Oh, parang lugi kayo sa akin eh. Kumuha lang ng ilang piraso tapos eh, ka-harvest na.
Ay, hindi ako malul hindi ako malulugi.
Eh, pag-harvest po natin
Bakit ba't ako malulugi?
<laughs> Yan.
si ka-best friend.
Uy, pag-harvest pa.
Ay,
Basta ito yung pinakamalaki.
Oo.
ito, malaki.
Eh, kahit pati maliit ay nadalay, lusot din yun. Gawa ng ano. Ipapasok ay sa panigunda. Tatlong tinuray.
Ay,
Kahit yung bali, kinukuha din.
Tama ka utoy dito.
Ayos din. Ito isang kilot kalahati.
Ha?
Isang eh, kilot kalahati.
Ari pa utoy oh.
Hindi na eh. <laughs> Naay po, ay. <laughs> Dumami na ang kasak ng... <laughs>
Si ka-best friend po, tayo pinakikibunot.
Ay, ayos yan.
Ako nga ngayon makabunot ng gantong laban oh.
Nakakatuwa, ano?
Oo. Nakakapagtanim, hindi kaunti.
Oo, pang, pang sarili. <laughs> Matang, oh. Aahoy.
Pagkadami.
Mansad ay.
<laughs> Yakot mo ko nga. Ay, ayos na ito, ano?
Oo nga.
Malalaki, ano?
Oo, ay kahit pati maliit, kuya.
Nakakatuwa mga ka-best friend mag ano.
<laughs>
Hmm.
Mamuti ang lalaki.
Mag-harvest, ano?
Hmm.
Utoy.
Aba, ano?
<laughs> Kakatuwa nga.
Oh yan. Ito po. Oh.
Ay, paano po kami di, yung iba po naman na sanay na sanay na sa ganito, ay di pangkaraniwan na sa kanila. Sa amin po ng mga first timer magtatanim, ay maganda.
Ay, mga bano.
Maganda nga.
Utoy, baka pwede igisa yung dahon, hindi kaya.
Ha?
Hindi, ay, ito'y mapait baka.
Ay, naigisa daw pag murain pa.
Ah, ay, hindi nga, nag, si Kuya, hindi pa sila nakapagat ng ganito.
Ano, baka nga kuya. Ah.
<laughs>
Sa nagsinamo, ay nanguha at kalay mustasa, apitsay. Ah, ay, matigas.
Mabigat.
Yeah, mga kaisan, si ka-best friend, suportahan po ninyo ito eh.
Ya, hello po.
May nakikukumit ba sabi ni Kevin, magkamag-anak ni ka-best friend.
Na, ito. <laughs> Ay, isang pisa po.
<laughs> Hindi alam mo eh. Isang pisa po.
Ano itong tatlo yung isang pisa?
<laughs>
Ang mga, ang itong kapatid na, mga, mga magulang, magkakapatid.
Magkakapatid.
Magkakapatid po.
Iisang pisa, no?
Oo.
Ikaw pala Kuya Diki, eh, pagpapalit dito na.
Oo nga.
Wala pang bayad.
Ay, di.
Doon ka muna, unay, doon ka muna pupunta sa bahay.
Oo.
Tatawag ka lang pati pag dito ko, Diki, at yung aso ko eh. <laughs> Baka naman sabihin ng aso ko, ba't ka bago rin, ah.
Nanunong ka ba, are?
Pag minsan nga, kaya hindi ko pinapalabas. Pag nasa...
Nakakatuwa, yan, nabiro.
Yan, gaganda. Oh.
Bisan, nakakatuwa ay.
Nakakatuwa, ano? Kanto na yun.
Oh, ano ganda pang ano, bugnutin.
<laughs> Malambot, ito yung naka-tres arado naman.
Ilan bang sako ito? Baka kami nabibigla. Ano ka?
<laughs> Hindi.
Dadamihan mo na ba?
Basta kaya kong buhatin. Ito yung diretsong prose.
Ah?
Mm.
Hindi, mamayang gabi kami madaling araw may biyahe ng niyog. Eh, ipapatong ko na sa ibabaw. Ay, anong galing pala na rin dalawa to, eh, oh.
Ah, mga kaisan.
<laughs>
Laki ng pinakaya ko. Ay, nakakatuwa.
Kaka-excited mag-harvest eh, no?
Utoy.
Ha?
Nakakatuwa.
Oo nga.
Ako yung kung ka bang aso, ba ay.
Hindi, hindi kuya. Kilala ka na niyan.
Talaga ako pa namumuti. Anong ganda naman, pamumuti. Kaya ganda bunutin.
Nakakalibang ano.
Oo. Kasi pati gabi umuwi, may ilaw naman yung mga motor ay.
May ilaw po pati sa poste, kuya, ano? May street light. Kasi isusunod ko dito yung ano.
Ano, sarap bumunot ay.
Anong lambot ano?
<laughs> Nakakatuwa, ano?
Oo.
<laughs> Nakakatisod nga pati.
Ama. Ay, bagay ka na rin kuya ang kamuti.
Ah, ang dami na.
Kita mo na ang laman, ano?
Oo. Dali.
Ngayon, dali.
Ah, ay, laki ng ating kasaknong na dalawa, oh.
Hmm.
Ari po naman ay yaring-yari ko na po, ari. thirty kilo lang baka.
Mga.
Oo.
Yeah. Pumatong pa si Kuya Diki, huwag lang malikot.
Oh, wag.
<laughs> Huwag naman.
Ay.
Halili tayo ito, halili.
Ay, ayos na rin ta.
Hay.
Tara, lagra. Ayos na kuya. Hmm.
Oh, hindi ako meron dala. Ay, aris, aris pala tatlo na rin.
Hala, dag dagdagan pa ninyo.
Mamaya.
Ayos na rin ito, tatlo.
Naay po, ating inano na arit. Dadali natin sa hugasan naman.
Ano man ito kami alugbati.
Ayan, isang mo hugasan.
Doon sa pailog, kuya.
Ay, ibig sabihin may kakaw ka ng tricycle susunod ka. Ay, wala ka bang motor?
Wala.
Ay, tama. Hmm.
Makikiangkas.
Hmm.
Utoy, ang ganda ng palay mo, ha?
Ayos din ano.
Oo ah.
Yan ay ordinary pati. Ayos din. Ibig sabihin ay sa awa naman ng Diyos ay ganyan. Araw-araw natin pinagpapagudan ay.
Oo.
Hindi pa mag maghihina pa ay ano.
Aso lang tangkay na rin doon.
Kopya. Oo.
Asisilip ko na doon sa ano.
Hoy. <laughs> Napo si Kainsan sa kasi Kuya Diki.